Sa video na to, sisilipin po natin ang posibleng patunguhan ni Kai Ballungay matapos siyang umalis sa kampo ng Ateneo. Saan nga ba siya pwede maglaro? Magkano ang naghihintay na bayad sa kanya, di ba? At ang epekto nito sa PBA na unti-unting nanghihina. Tutukan po natin yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Matapos ang dalawang season sa Ateneo Blue Eagles, nagdesisyon si Kai Ballungay na lisanin ang kupunan. Bakit nga ba? Bakit siya nagdesisyon kaagad-agad para lisanin ang Ateneo? Ito po ang sinabi ni Kai sa kanyang Instagram account na inireport ni Neil Victor Masoy sa The Manila Times. "With strong feelings of excitement, nais kong ibahagi na ako ay magsisimula na sa susunod na kabanata ng aking paglalakbay, ang paglipat sa mundo ng professional na basketball. Ang desisyong ito ay hindi basta-basta ginawa at natutuwa akong dalhin ang mga hindi matatawarang karanasan at aral na nakuha ko sa panahon ko sa Ateneo." Kumpirmadong lilipat na po siya ng professional na liga. Actually, magandang hakbang po yan kasi sa tingin po natin, hinog na rin po siya, di ba? At sa taas po niya na 6'7", kabataan pa po siya, masasabi natin okay na okay po siya doon. Ang hindi lang po natin alam siguro is kung saan siya papuntang liga. Pero bago natin talakayin ang liga na posible po niyang puntahan, tingnan muna natin siguro yung kanyang itinalang statistics habang nasa Ateneo Blue Eagles na magiging pangunahing interes ng bawat kupunan o liga na mag-aalok sa kanya ng isang slot. Gaano nga ba kalaking itinalang numero ni Kai Ballungay habang nasa poder ng Ateneo sa pamamahala ni Coach Tab Baldwin? Ito po ang report ni Sir Homer Sison sa spin.ph. Ayon sa top statistician na si Pong Ducanes, nagtala si Ballungay ng 368 points, 223 rebounds at 51 assists sa 34 na kabuuang laro na may 30 starts. Sa bawat laro, nag-average siya ng 10.8 points, 6.6 rebounds at 1.5 assists. Maganda po yung tinalang statistics ni Kai Ballungay at walang dudang pakikinabangan po yan ng susunod na liga or ng kupunan ng posibleng magtiwala sa kanyang kakayahan. Of course, wag lang sanang matulad sa ibang player na kapag ando na po sa professional na liga, medyo nababangko na, di ba? Wag naman sana. Kung magagamit siya ng maayos kasi, tiyak tayo na maglalabas po siya at kakamada po siya ng mabuti kasi alam niya na buo po yung tiwala sa kanya ng coach at of course ng kupunan na kukuha or kumuha sa kanyang serbisyo. Kung sinabi niyang itutuloy niya ang journey ng kanyang karera patungo sa professional na liga, saan nga bang liga ang target ni Kai Ballungay sa kasalukuyan? Ito po ang sinabi ni Kai sa report ni Sir Homer Sison sa spin.ph. "Tungkol sa kung saan ako maglalaro sa susunod na season, sa ngayon wala pa naman. Pero bukas po ako sa lahat ng oportunidad Na ilalatag po sa akin. Doon po tayo sa bukas siya sa lahat ng opportunity na posibleng iharap po sa kanya, di ba? Maganda po yung attitude kasi nakikita po natin na sisilipin na muna niya yung lahat. Lahat po ng anggulo bago siya tuluyang magpatali sa isang liga or sa koponan na interesado sa kanyang serbisyo. At katulad nung sinabi natin, sa taas niya ng 6'7", kasama na rin siguro yung itinala niyang statistics habang andun pa siya sa Ateneo, pwedeng sabihin na marami yung magkaka-interes sa kanya. Pero malaking katanungan pa rin kung saan talaga siya papuntang liga. PBA ba yan or Taiwan? Base sa patakaran at sa lumabas na pahayag, hindi pwede umano si Ballungay sa KBL at Japan B-League. Bakit nga ba hindi siya pwede sa KBL at Japan? Ito po si Sir Homer Sison sa kanyang report sa Spain. Ayon sa ilang source, hindi kwalipikado si Ballungay na maglaro sa Japan B-League or sa Korean Basketball League or KBL, which is nakapanghihinayang kasi pwede siyang maging isang mahusay na Asian import. So base po sa inilabas na pahayag ni Sir Homer Sison, hindi po siya talaga pwede dito sa KBL at Japan. Sayang po yun. <laughs> Sayang yung pagkakataon na makapaglaro po siya doon. Nasa kanya po kasing lahat sana yung pagkakataon para makapagpakita ng maayos and of course, makakuha ng magandang kontrata dito sa KBL or Japan kung pwede siya makapasok doon sa dalawang liga po na yon bilang Asian import. Ang pagtiwalag ni Kai Ballungay sa Ateneo ay hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng KBL Sports Media. Ano nga ba sinabi nila tungkol kay Kai Ballungay? Ito po si Bake PD sa kanyang official Twitter or X account. Kailangan Pilipino ang tatay at nanay ni Kai Ballungay para makapirma sa KBL Club. Binibigyang halaga kasi ng KBL ang nasyonalidad ng mga magulang na manlalarong Pilipino. Sakto po yung sinabi, di ba? Kailangan Pilipino pareho si tatay at maging si nanay para maging eligible siya sa pagpirma ng kontrata sa isang KBL club. Kung hindi, tablado po siya. Hindi pwede si Ballungay kung half Pinoy or half American. Yan din kasi ang dahilan kung bakit hindi na makapenetrate ang ilan sa ating mga kababayan na Phil-Am na nandito sa Pilipinas. Actually, sayang yung opportunity kasi magandang kita sa ibang bansa, di ba? Kaya lang wala silang choice. Rules are rules, sabi nga nila, hindi pwede natin baliktarin po yun. Sinabi natin na malaki yung kita. Gaano nga ba kalaki ang kita kapag naglaro ang isang Pilipino sa KBL? Katulad ni Rhenz Abando. Ito po ang report ni Randolph Leongson sa spin.ph. Pinirmahan ni Rhenz Abando ang isang deal sa Anyang KGC na nagkakahalaga ng 237 million Korean won or nagkakahalaga ng 9.75 million pesos sa kanyang debut season. Malaki po yun ha, 9.75 million. Medyo mahirap makuha agad dito sa atin yan. Kaya naman makikita mo talaga na pinagbubuti po ni Rhenz Abando ang kanyang laro dito sa Korea. Sinisikap niya po talaga makapaglabas ng magandang performance sa bawat laro, hindi lang po para hangaan at idolohin na nangyayari sa kanya ngayon, kung hindi para ipakita na rin siguro na tama lang po yung binayad sa kanya ng koponan.
At of course, kapag nakita ng kupunan yung value mo, sa susunod, mas maganda pang makukuha mo. Ganun lang po kasimple yun. Malaki po yung kita sa isang kontrata. Paano naman ang tax nila sa KBL? Paano ito sinusukat ng kupunan? Malaki ba ang bawas nila para sa tax? Tignan po natin sinabi ni Bake PD sa kanyang Twitter or X account. Kung maglalaro ang mga prospect ng Pilipinas sa KBL, maaari silang makatanggap ng hanggang 32% tax-free na benepisyo. Gayun din, kung magre-renew sila ng kanilang kontrata sa club, ang kanilang sweldo ay tataas ng 10%. Tandaan, ang income tax ay 20 to 22% at ang agent fee is 5 to 10%. So pumapatak po yan na 32%. So ibig sabihin, bukod sa 32% na free sa tax, may dagdag pa pong 10% ang kontrata mo kapag nag-renew ka, di ba? Solid, di ba? Sobrang nakakaengganyo talaga yun para sa isang player na Pinoy. Malaking bagay kasi yung additional at yung 32% tax-free benefit. Ang problema, apektado naman ang ating liga na PBA na sa tingin po natin, mas humihina kahit nagsusulputan po yung mga talented na Phil-Ams na pwedeng makahatak ng viewers bunga ng kanilang pagiging athletic. Yun ang matinding epekto ng pag-alis ng ilang Pinoy player sa bansa para maglaro sa KBL or sa Japan B-League. So kung hindi pwedeng makakuha ng kontrata sa KBL or Japan si Kai Ballungay, baka PBA ang bagsak po niya or ayon na rin mismo kay Homer Sison, pwede siya sa Taiwan. Pero katulad ng kanyang pahayag, wala pang kasiguruhan kung saang liga siya maglalaro. Siniguro lang po niya na bukas po siya sa lahat ng oportunidad na darating sa kanyang buhay. So guys, ano man ang opinion po ninyo, pag-usapan po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat.